Bukas na tindahan ko.
Pwede utang.
Bawal.
Ano mga paninda mo?
Hintay ka lang.
15 lang yan?
Ano to pare, kalahati?
Ha?
Tapos pupuntahan nga natin si Paco. Bukas na sari-sari store ko.
Ayos. Meron kang customer. Sino yun? Sino yun? Sino yun? Sino yun?
Teka lang! Pinupormahan ako eh. Dapat magpaporma ako.
Sino yun?
Si Kuya Kim tsaka si Coach J tsaka si Kuya Topper tsaka ikaw. Bibili ba kayo sa tindahan ko?
Pwede utang.
Bawal.
Saan ba ang tindahan mo?
Ba't may native na manok dito?
Pakilala mo, sino yan? Sino? Pakilala mo kay Tito Kim.
Si Randy.
Oo, sabi sa'yo eh.
Ayun o,
Ay, oo nga, no!
Bawal utang. Pero pwede kuha. Wala nakalagay na kuha eh.
bawal, bawal, bawal.
Ah, bawal? Ano mga paninda mo?
Paninda, maghintay ka lang.
Oo.
Bukas na tindahan ko.
Parang gusto ko bumili sa tindahan.
Diba? Layo eh.
Wala yun. Court pa yun eh.
Hindi, parang may nakita akong bukas sa tindahan dyan. Bagong bukas eh.
Bago lang?
Bagong bukas. Dito lang. Alam mo yung bagong bukas na tindahan dyan ba?
Oo, kakabili ko nga lang eh.
Okay naman presyo.
Okay naman, tsaka ano, international yung benta.
International?
Pang-international, oo.
Totoo ba? Tingnan natin.
Oo.
Yeah, tingnan nga natin.
Sakto, may dala. Tara, tara.
You have reached your destination.
Uy! Ito na agad!
Bilis ah.
Ang bilis! Kaso lang parang sarado pa eh.
Sarado pa yata, walang tao. Ayun!
Ay, grabe naman yung tindero na yun.
Ay, oo, baka mahulog ka.
Mahulog ka, pare ah. Bukas na po kayo?
May tindi.
Bukas.
May pa-juice ka pa ah.
Pwede po ba kaming, ano, umutang?
Pero ano yun?
Ha?
Laki oh.
Bawal.
Magaling, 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 magaling.
Ano to, Pino? Ano yan? Sige, patingin. Oh!
Wala pang nabili, may benta ka na.
<laughs>
Ay, gagi!
Ay, naku, lalaglag ka, par. Pare, may bago ka ng tindahan.
Ay, ang gwapo pare!
Ang gwapo niya, no? Ibo, oh, kakaiba, oh.
Yeah, boy.
Bili. Magkano pala?
<laughs> Magkano daw po?
5 piso na lang natira sa akin.
Yung pera mo, pare, nagkalat, oh, oh, lima, oh. Eh, magkano tira sa'yo?
5.
Lima na lang. Pino.
Bawal lima. Gusto mo juice?
Opo.
Bawal singit dito.
15. O, sige po.
15 daw, 15.
Pwede, ayun po. 5, 10, 15. Sobra po yan.
Ayan, yan.
Oh! May alkansya agad! Walang, pare, walang tubo. Walang puhunan. Wala nang susunod na tinda nito. Hindi na lahat eh, sa alkansya eh.
Parang nilabas pero may profit agad.
Una-una ako pare.
Pare, tulungan mo, pare.
Help me!
Tutulungan ka namin.
Huwag baka nakawin niyo.
Hindi ko pare.
Kaya?
Ayan.
Kaya o.
Ayan. Parang ang sarap naman yan. 15 lang yan.
Ano to pare, kalahati?
Ha?
Kalahati lang.
Hindi, 15 na binigay mo, pare.
Pirang buhay ito. Magkano ba yung puno?
15 lang eh.
Renta.
Oh, 30 yung puno, pare.